Galing ah.
Baka may request po kayo. Ano pang request nyo?
Nangulangat Asimana.
Wala, wala.
Tagalog siguro mga...
Sumama, sumaya kayo, hindi kayo ninantok.
Hindi, akala ko yan, antokin ako, hindi pala eh.
Eh,
Eh,
<laughs>
ah, eh mga Bing Rodrigo yata yung gusto ni Sir eh.
hindi, kayo mabilis eh.
No, mga Bing Rodrigo Tagalog.
Bing Rodrigo.
Ay, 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 ay.
Ayan, Bing Rodrigo yung mga hero niya.
Seiko, Seiko wallet.
<laughs>
Ang wallet na maswerte.
Let na maswerte, balat nito ay genuine.
At nito ay genuine. National pa ang mga
International pa ang mga design. Ang wallet na maswerte.
na maswerte.
Seiko, Seiko wallet. Seiko wallet. Ang wallet na maswerte. <laughs> Sama mo na ako, Brad Pitt. Sama mo na ako. <laughs>
Quartet na tayo.